Yo, maayong hapon, mga brother. So karong hapon na arita sa gawas, mangita ta og sima-sima. Basin naa tay makitaan nga lamian pagkaon. Arita diri magsuroy-suroy og mangita og mga chicks. Ha? Anga oy. Arita diri maglakaw-lakaw sa atong krusada para maligsan ta. Rikta kapusa. Oh, joke. Arita diri lingi-lingi sa pikas dalan og naa may mga sakyanan, wala diay. Labang dayon ta. Ana ra na. So padayon taglakaw arita sa unahan, basin naa tay makitaan nga mga lamiang barbecue diri sa Cebu City. Arita diri sa Barangay Ramos mangita og barbecue. Arita paduldol ta, paduldol. Naa nay mga tao na nagtapok, basin daghan ning barbecue. Oh, diara. Sakpan ang dahon saging gikan ra ba sa bukid ni. Kita nagdugay. So arita diri mamili ta og barbecue.
Wow!
Uta na ko diya og tagpila, tag 5 ra diay, barato ra kayo.
What?
So malit na mo diri. Nagluto pa si auntie, nagluto. Og kini si kuya nagplaster na po diya og iyahang makuha. <laughs> Og kini si tina nagkuan og plastic para sa mga customer. Plato dai plato. Og iya nang gipaypay si ate kini. Ay, hapit na maluto. Kita magpaluto pa ta ani. Lami ra ba ni kaya mag-barbecue diri yo? Bisan pagkilawon pati ikaw. <laughs> Oh, diya na ni balangbang na kini barbecue. Oh, kay daghan kini og mantika sa ilalom. Ila nang i-plaster para pangandam-andam sa mga customer nila karon. Oh, diya nagdaon ako nang ipukas oh. <clears throat> Giubo ra ba kong istorya diri? Nagkuha na si antig pa ah. Taray sugba. Ug niatras ko diri dapita basin mapiskan ta ba. Samtang nagpaabot sa ato ang ipaluto. O lingi-lingi ta diri basin naay mga sakyan ng mga masanggitan niya ta. O niatras na ta. Kay napay isang nagpili-pili sig tanaw-tanaw basin naay mga iti <laughs> manok.
Umingaw king karsada basta Miyerkules. Yan si Uncle, si Papa siya mo, pagwapa siya oh. Oh. Ah. Kita magulat-ulat ra tag kanus-a maluto ato ang gipaluto ni Auntie.
Wow!
Kay mingaw kay karsada diri. Ug diring dapitan ako nakita ang number kang kinsa ning number niya na pa thank you.
What?
Akong nakitan kinsa guro ni. Sa mga tao guro ni diring nakit na hulog. Wala ako nangutana kang kinsa tong number o ako nakitan eh, niya naman thank you. Ah. So karon napit na luto ato ang gipaluto ni Auntie. Ana rin na siya pinakadali ang istorya. Gani nga dapita gihuyop na ni Auntie ni nga barbecue kay kusog yung aso. Oh. Hapit na gud ni maluto ni ato, ah. Paabot-abot lang ta para lami ang pagkaon sa maayo nga pagluto. Wow. Nibayad niya si ate. 100. Hapit naman naluto iya. So ato unya na ta mobayad og maluto na gyud. Oh. Kay magpaabot pa man ta. So magpaabot lang ta ni kay hapit pa ni naluto na to. Ah. Gibali-bali na pud na iya kay hapit na daw naluto. Ako ani gigutom na ba ko? Kaon ko na rin sila. <laughs> Char. Unya na daw ta mokaon og maluto na. Paabot-abot lang ta. O, kulang 5. Kulang 5 mati bayad. Ug diya na guys, naluto niya ning ako ang gitimpla ni ate. Og suka og patis. Ayan. Lami na te, lami na te.
What?
Lami gyud na te. Ana po siya, lami gyud na dong. O ako na nang gidawat, bayaran na nako. Oh, wa na daghang istorya kag kaon na dayon ta. Wow. Lami na kayo guys, oh. Okay lang na pala ko may oh. Kaon ta. Tara kumain sa ko. Kaon ka? <laughs> Di na siya mo kaon na ni guys, kay nalato na siya ang kinaon. So, karon na to ng kaon-kaon no. Oh, no, paak lagi. Igutom kaayo. Oh. Kaon ka, kadiri ginagmay ba? Oh. Magsuroy-suroy pud ta diri magkaon-kaon guys kay Nero, nila na tiyo. Oh.
Woo! Kay gigutom po daw siya kay kung nakakita siya ng kaon ko. Og maglakaw-lakaw ta padulong diri sa pikas Rio, piko di ay piko. Tanaw-tanaw ta diri kung sa maayo. Ah. So, ani ra ta kutob sa pagkaon-kaon sa ta.
पर्दा पछाडिबाट हाँस्न पाइन्न है।
Musulod sa ko diri gym ay ako sa ning patayon ning video ah. So karon pauli na ta diri padulong sa.
खास हजुरले हाँसोस् भनेर यो प्रश्न कोट्याएको लाग्छ।
So pila istorya uli dayon kana good vibes.